Yun, good day mga kaabyan, kamusta? Ayan, sa lahat ng ating mga kaabyan dyan, magandang magandang umaga. At sa araw na ito, at tayo'y uh, nagsasaya dahil sa ating mga sa ating mga binotong mga eleksyonis kahapon, May twelve, twenty twenty-five, sa ating uh, election day. At sa lahat, congratulations. At dahil sa pagsabay ng uh, election day kahapon, at kanina madaling araw ay hindi natin inaasahang uh, pagputok na naman ng uh, ating uh, Mount Kanlaon dito sa Negros Occidental. At kasabay yun na may kasamang uh, pagkidlat at pagkulog at may kasamang pag-ulan. So, kaya na madaling araw ay uh, hindi, hindi natin na ramdaman masyado dahil nga mayroong mga pag-ulan at pagkulog at pagkidlat. At ito yung sumabog nga si Mount Kanlaon ng alas tres ng madaling araw. At the same time, ang kanyang uh, pagbuga, pagputok ay umabot ito ng fourteen thousand kilometer pataas. So, ibig sabihin, yun, yun ang pagbuga or pagputok ang ganyang kataas. And then, ang kanyang uh, ashfall ay umabot dito sa Bago City, sa proper, uh, sa Makarating Pook, at, at uh, ngayon mismo ay merong mga mga pag-ulan ng uh, ashfall or abo. At kung uh, hindi natin masyadong makita sa camera, pero nararamdaman natin yung puti. At ito, meron tayong uh, mga proof o katibayan na ito ay uh, umabot dito sa Bago City proper. So ito, papakita ko sa inyo ha. So ayan ang uh, senyales na kung makita nyo ang kanyang uh, puti ay yan po ang uh, kanyang uh, ashfall na umabot dito sa proper ng uh, Bago City, no, Negros Occidental. Ayan, talagang uh, abot dito. At sa kanya yung mga kaabyan, eh, na, naamoy natin yung tinatawag natin uh, asopre na binuga ng uh, Mount Kanlaon ng uh, kailang pagputok ng madaling araw. Ayan. So, talagang uh, hindi mo inasahan. Yun, no? So, ito yung kanyang uh, puti na yan. Yan po yung uh, pagbuga ng ashfall na umabot dito sa Bago City proper ng Negros Occidental, mga kaabyan. Yan. At sa ngayon, ay meron tayong uh, nararamdaman at meron tayong uh, naaamoy na binuga ng uh, bulkang uh, Mount Kanlaon. So, para bang uh, yung amoy ay yung parang uh, nabubulok na itlog. Ganun yung uh, amoy na talagang mararamdaman mo. And then yung kanyang uh, yung kanyang abo, yung ashfall, talagang meron pang uh, Lumilipad sa hangin. Ayan. So mga kaabyan, uh, dyan sa malapit sa danger zone ng uh, pagbuga ng Mount Kanlaon, dyan sa proper area, uh, konting ingat at, talaga, at talagang mag-ingat tayo mga kaabyan, no? At, at talagang uh, delikado. And then, uh, magsuot tayo ng uh, face mask para sa ating uh, seguridad. So yan mga kaabyan, ating uh, uh, update for today, and uh, sa lahat ng mga na, na elect, congratulations sa inyong lahat. And uh, God bless and good day, you know.